Kami nakababa na. Pero maghanap daw muna ng gasolina.
Nakakarating pala pagbalik.
Kasi
Pag dito ka mag-ano, magtatap.
walang gasolina.
Ay.
Nag-tap ka ulit?
Ha?
Hindi, nakita ko lang si ate.
Hindi tayo na naman nag-tap.
Hindi naman nagtapos ko.
Ha?
Pasaan? Akyat tayo?
Marketplace nga.
O tara, maganda daw magpicture dyan, tara.
Tara daw sa Ano bang meron dyan?
Kami aakyat o parang ano, parang kaharian.
Diyos ko po.
Aakyat tayo sa kaharian.
Parang,
O dali na, ang ganda.
parang ngayon lang nakarating dito.
Tama na.
Parang galit na galit ka na naman.
Hindi, hindi.
<laughs> Gugulong pa, gugulong pa.
Iwanan niyo na kayo dyan.
Oo nga, balikan nyo na lang. <laughs> Ang ganda dito, oh. Ang daming mga flowers.
May lemon. Saan mo nga ka na?
May lemon, oh.
Yung pag gano'n mo pala, may wala nang bunga agad.
Diba? May lemon. Promise, ang ganda ng garden dito. Ang daming bulaklak. Ilang beses na kaming nakarating dito, pero ngayon lang ako nakaakyat. Dito.
Oo, arek na rin.
So, promise, ang ganda.
Ganda dito.
Oo nga, ang ganda.
<laughs> Yung mga uban mo man eh.
Oo nga, naglalabasan.
Ba? Kung ang uban ni Ma, kung ang uban ni, ni Manoy pero problema, yung akin pa kayo. Ako hindi, hindi ko nga pinaproblema.
Ubaanan.
Yung akin. Ano nakalinya? Mga kami naglilinya ang hari.
Para siyang ano, sa eighteen, ano, eight eighty-one, ano?
one eight eight one!
one eight eight, eighteen eighty-one <laughs> nga, ano ba?
Ay, ang cute ng marketplace. No, ang cute ng bahay dito, no? You know? Bahay ba yan?
Oo nga, ang ganda. Residential yan, te.
Hindi mo siya akalain marketplace, no?
Mark, oo nga, hindi halata.
Ganda, no?
Hoy, may sasakyan.
Oh, mga Amerikano. Siguro ang yuyaman na nakatira dito, ano?
Oh? Ang ganda, oh, para siyang may garden na ano, something.
Ang ganda. Marketplace ang pupuntahan natin, hindi yung mga ganyan. May blackbird. Ay, ang cute, oh. Kuya, cute. Daw ang marketplace, sabi ng babae.
Ay, oo nga.
Asa na yung babae?
Oy, wait lang. May nakita kaming Christmas tree. May nakita tayong Christmas tree. So, puntahan natin.
Dito, ano?
Pwede ba pumasok? <laughs> Ayan, oh.
Wow, ang ganda.
Ang ganda, grabe. Uy, picture tayo.
Tayo. Sabihin mo, doon tayo.
Wow!
Uy!
Ang ganda.
May balls-balls daw. Yung pala Christmas.
<laughs>
Uy, picture!
Ay, magpicture daw muna ang mga ambisyosa.
Ang marketplace.
Mga ano, dito na. Ano to, ang mga ignorante. Ano yun, Flor?
So, andito kami sa, ano, sa supermarket na
Bibili kang bulaklak, Flor? Uy, nakabukas ang zipper.
sosyalen.
Si Lola.
Na sosyalen.
Baka Lola ka naman.
Pakwan, ayaw mo?
So, kahit nandito kami sa mm, sosyalen ng supermarket, eh, ang mga kasama ko sobrang iingay, promise.
Hindi, pinya. Gago.
Para kami mga ignorant.
Magkano?
Forte.
forty-eight.
Wala kaming balkon eh. Mamatay yan sa kwartong ko.
Sa amin nga halaman, pinatay na ni Lola eh.
Ang alin?
<laughs> Yung araw-araw na over, overflowing sa water.
Siya naman ay ano na, senior.
Hoy, wala akong water. Sino, sana sila?
Yun, doon kayo sa ano, sa ano.
Saan?
Doon? Ang laki, sarap nito.
Kinder?
Surprise!
Saan yung water? May water ka na, mane?
Andiyan lang yan.
Ang mayaman talaga dito, ang lamig.